Good day mga boss. Ito pala yung comparison ng day shot natin at night shot sa ating V50X na action cam. So resolution 1080p, 60 FPS sa day, 0.3, negative 0.3 sa exposure, at naka-on yung stabilization. So bakit 1080p? 1080p is enough. Too much na yung 4K. Masyadong malaking kakainin yung ng space, yung 4K sa may memory card nyo at matagal i-download yun. So, kung quality lang din ang pag-uusapan, 1080p maganda na. Swak na swak na yun. Tapos yung sa exposure naman 0.3 para sa pag daylight. Sakto lang, hindi masyadong maliwanag. Pag mas higher pa dun, maliwanag masyado. Sakto lang yung 0.3 natin. Tapos naka stabilization on tayo para hindi matagtag. Tapos sa night shot naman natin, 1080p, 60 FPS pa din. Tapos yung exposure niya, positive 1.7. Okay na yun. Kasi pag nag 2, positive 2 tayo, masyadong yung tawag dito, yung mga nakakasalubong mong ilaw, eh masyadong maliwanag na. Pag sa video tayo, sakto lang to. So makikita nyo naman yung quality ng action cam na to. Budget meal nga siya kumbaga, pero yung quality is napakaganda. Recommended. Recommended to. Hindi kayo magsisisi pag bumili kayo nito. Trust me. So, yun lang, hindi pa tayo nakabili ng external mic kasi nga yung nabili natin V50X is yung bago, hindi yung old version. Kakalabas lang ata to ngayong taon, kaya iba yung port ng mic niya sa mga old model. Pero soon bibili tayo para makapag-vlog tayo habang nagta-drive, di ba? So yun lang.
Thank you, ma'am. Okay na po.
Alis na ito.